Mga endorsers, celebrity endorsers din, yung mga nangyayari ngayon, like other, let's say kay Neri Naig, yung mga yan na nai-involve sa scam dahil kahit na sinasabing endorser lang sila, yung mga gano'n. Ano yung take nyo dyan ngayon?
Oh, nalulungkot ako kasi entrepreneur si Neri eh. Entrepreneur din ako eh. Feeling ko nabiktima talaga siya eh. Endorser lang si Neri. Hindi dapat siya hinahabol. Ang dapat hinahabol, yung may-ari nun. Oo, alam mo, we've been doing business and pinoprotektahan namin yung pangalan namin laban sa mga ganitong klaseng mga scammers eh.
Yun nga. Ah, oo, ano.
Nagpapa-invest, tas aalis, di mo na mahanap. Ang naiwan tuloy si Ma'am Neri na nagsusumikap lang, napakasipag na asawa niyan. Talaga nakita ko yung mga businesses niya. Isa ako sa mga fan niya na talagang business-minded siya. Kaya ako talagang my heart is for her. Sana maklear na yung name niya. Sana makaalis na siya dun sa kung nasa man siya ngayon. Dinedetain. Dahil she deserves justice.
So, ikaw naniniwala ka na innocent siya dito na ano, oo.
Oo naman. Kasi alam mo, dami ng story ganyan eh.
Hmm.
Kinuwang artista, yun ang pinang-front. Usually ganun eh.
Oo, yun nga.
Dahil walang pangalan yung mga may-ari, kumukuha ng endorser, yun ang ginagawang front. Ganun yung ginawa sa kanila.
Pero buti kayo dito sa front row, front pa 'to, ngayon, charot. Walang naging gano'ng insidente?
Kasi nung simula, kami mismo yung endorser. Kami yung nasa front.
Okey.
Kami ni RS Francisco, my business partner. Ngayon, nung naging credible na, naging trusted na, most trusted company sa Pilipinas, yun, lumaki na yung family endorsers namin.
Oo.
From Sharon Cuneta, Regine Velasquez, Gary Valenciano, Kuya Will, Ann Curtis, hanggang kay Floyd Mayweather sa international, Cha Eun-woo, Korean superstar, Momoland.
Uh-huh. Oo nga, oo nga.
So, hindi na matatawaran. Alam na nila gaano kalaki yung front row para kunin yung highest paid endorser in the world na undefeated, Floyd Mayweather. <laughs>
Okey. So ano nalang advice mo lalo na sa mga celebrities of course na ayun, yun nga na oo, lalo na siyempre nakakasilaw din, eh, dahil we all know ang laki ng TF.
Siguro katulad sa front row, endorse mo lang yung produkto. Ibig sabihin, kung nag-endorse ka ng sabon, gamitin mo, pag effective, tsaka mo endorse. Kung gamit ka ng shampoo, gamitin mo kung talaga naniniwala ka, tsaka mo siya endorse.
Kaya lang yung mga kontrata kagaya 'no na nagagawa.
Ayun, maging mas maingat siguro sa mga kontrata nila na wala silang kinalaman sa kumpanya, hindi sila liable sa kahit anong papasukin ng kumpanyang deal with other people. They're just purely endorsers of the product.
Ay, si Rhian ba ina-advisean mo 'pag mga ganyan?
Hindi, alam ko nasa kontrata niya yun eh, na labas siya sa mga transaksyon ng kumpanya.
Ah, any ano 'no.
No? Talagang purely sa products lang siya.
Okey, thank you, Cong.